Sa mga pangunahing balita, mga nanalong kandidato sa midterm elections sa Albay at lungsod ng Legazpi naiproklama na. Midterm elections sa Bicol, generally peaceful ayon sa P N P. Mga sakit na maaring makuha ngayong summer season, muling ipinaalala ng D O H Bicol. Tips sa pag-iwas sa sakit, alamin. At Luge Ride Adventure, bukas na sa Highlands, Legazpi.
Kan sa barangay.
Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw, Mayo trese taong dos mil twenty-five. Naiproklama na kaninang hapon ang mga nanalong kandidato sa Albay. Pambato ng Lakas Christian Democrats na si Diday Co, bagong vice-gobernador ng lalawigan. May report si Angeline Dagta.
Naiproklama na ng Provincial Board of Canvassers kaninang hapon ang mga nanalong kandidato sa local elections sa Albay. Iprinoklama sa Sangguniang Panlalawigan Session Hall sa Kapitolyo ang bagong gobernador ng lalawigan na si Noel Rosal na nakakuha ng four hundred one thousand six hundred fifty na boto, habang three hundred ninety-one thousand nine hundred two naman ang nakuha ng mahigpit nitong katunggali na si Joey Salceda. Iprinoklama naman na bagong vice-gobernador ng lalawigan si Diday Co na nakakuha ng three hundred ninety-seven thousand five hundred ninety-eight na boto, habang two hundred eighty-nine thousand eighty-five naman na boto ang nakuha ng mahigpit nitong katunggali na si June Alegre. Pangako ni Diday na mananatili siyang tapat sa kanyang serbisyo at magiging maayos ang kanyang pakikipagtrabaho kay Governor Rosal.
You know, election is done, so it's time to move on. We all work together for the progress of Albay. Gov Rosal is also my friend, so I don't think it will be difficult to be one this time.
Naiproklama na rin kanina ang mga nanalong kongresista sa tatlong distrito. Sa unang distrito, nagwagi bilang kongresista si Krisel Lagman. Kasama niya sa proklamasyon ng kanyang kapatid na si dating Albay Governor Attorney Grex Lagman. Sa ikalawang distrito, nanalo naman si Kaloy Loria. Kasama niya sa proklamasyon ng kanyang pamilya at mga taga-suporta. Liyamado sa ikatlong distrito si Adrian Salceda na nagpasalamat sa mga patuloy na naniniwala sa kanyang liderato. Aniya, ang pagtatapos ng eleksyon ay pagpapatuloy ng kanyang pagtatrabaho at pagsisilbi sa probinsya.
This is a very humbling experience for me, very humbling fight. Um, ganyan talaga siguro pag, syempre, ganyan talaga paglaban. You win some, you lose some. So, tapos na yung election. So, I guess we better get back to work. Magpapasalamat tayo sa mga leaders natin na walang sawang sumusuporta at naniniwala sa liderato ng pamilya Salceda.
Iprinoklama rin ng mga bagong board members na sina Sheena Onrubia, Gio Bongao at Carol Ziga ng unang distrito. Kasama sa proklamasyon si incumbent board member Melissa Abadeza, incumbent Legazpi City Councilor Glenn Casulla at Harold Imperial ng ikalawang distrito. Naiproklama din sina Kongkong Salceda, Brian Arandia, Manny Ribaya at incumbent Libon Municipal Mayor Das Maronilla bilang board members sa ikatlong distrito. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Naiproklama na rin ngayong araw si Hisham Ismail bilang bagong alkalde ng lungsod ng Legazpi. Naiproklama na rin maging ang mga karamihan sa mga konsehal na kasama sa kanyang linyada. May report si Danica Garcia.
Hereby proclaim the above-mentioned named winning candidate as the duly elected mayor of Albay, Legazpi City, Province of Albay.
Opisyal nang iprinuklama ang mga bagong halal na opisyal ng Legazpi City ngayong araw, May thirteen, twenty twenty-five, sa Sangguniang Panlungsod Session Hall. Pinangunahan ni Election Officer Attorney Connie Del Castillo at ng City Board of Canvassers ng Comelec Legazpi ang pag-anunsyo bandang alauna kanina. Nanalo bilang alkalde si Mayor Hisham Ismail ng Team A P G na nakakuha ng sixty-eight thousand ninety na boto. Lamang siya ng six thousand one hundred forty-seven na boto kay Geraldine Rosal na nakakuha ng sixty-one thousand nine hundred forty-three na boto.
I'm just very thankful. Uh, sobra. Aram, I cannot express all the words na gusto kong sabihin. Pasalamat sa mga support supportadores ta for the past uh, forty-five days, the support and everything from my core group, my brother-in-law, from my Friends and everybody, thank you so much. Pagpadaba and gigibuhon ta po ang gabos na kaya tang gibuhon, asin iiliwon ta ang gabos na pangangaipo digdi sa satuyang syudad tabi. Salamat and God bless you all tabi.
Nanalo din sa pagka-vice alkalde ang running mate ni Ismail na si dating City Councilor Luis Gutierrez na nakakuha ng seventy thousand three hundred fifty-six na boto.
Dakulaon po na onra samuya na masuportahan na araw kini. It is was, it was an overwhelming eh, overwhelming uh, result and namatian mi po ang saindong pagpadaba. Asahan po ang samuyang pagserbi, serbisyo na may prinsipyo tabi.
Kabilang rin sa mga iprinuklama kanina, sina Vince Baltasar na nakakuha ng seventy-five thousand eight hundred fifty-nine na boto. Sinundan ni Lau Beltran na may sixty-eight thousand six hundred twenty, Ismael Buban the fourth na nakakuha ng sixty-three thousand seven hundred four na boto, Alexander Howe na nakakuha ng fifty-eight thousand five hundred thirty na boto, Attorney Butch Lucila na nakakuha ng fifty-six thousand nine hundred sixty-three na boto, J P Lee na nakakuha ng botong fifty-six thousand eight hundred fifty-three, Charlton Lahara na nakakuha ng fifty-five thousand eight hundred twenty-five na boto, Sunshine Imperial na nakakuha ng fifty-four thousand nine hundred eighty-two na boto, Alan Raniola na nakakuha ng forty-nine thousand eight hundred four na boto, at Ato Valladolid na nakakuha ng forty-six thousand three hundred eighty-nine na boto. Uupo sila sa kani-kaniya nilang posisyon sa darating na June eight, twenty twenty-five. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Ikinatuwa ng mga maliliit na negosyante sa lungsod ng Legazpi ang pagkapanalo ni Mayor Hisham Ismail. Tiwala sila na magagampanan ng maayos ni Ismail ang, pi- ang pinakamataas na posisyon sa lungsod. May report si Mel Moral.
Naniniwala ang mga maliliit na negosyante sa Legazpi City na may uusbong panibagong pag-asa sa ilalim ng administrasyon ni Hisham Ismail, ang bagong halal na alkalde ng lungsod. Ang singkwenta y kwatro anyos na si Ray Pingson ng Barangay trese Ilawod na may dalawang anak na nag-aaral sa kolehiyo, umaasang mabigyan ng magandang oportunidad ang mga maliliit na negosyanteng katulad niya. Sa pagtitinda kasi ng mga tuyo at tinapa, inaasa niya ang araw-araw nilang panggastos.
Itong i- itong nakatayo lang, mahigit man po ito, nasa mga twenty-five man po yan. Ganyan lang yan, pero mahal ba ang tuyo? Tama lang, nakaka-survive, nakakabaon ng mga bata. Ano.
Ang fruit vendor naman na si Gerardo Loria ng Sitio Agna, Barangay Humapon, nananawagan sa bagong administrasyon para sa mas maayos at permanenteng pwesto.
Ang masabi ko lang sa iya, tap, matabang nga sa mga nagsar-, kasarditan, at sa mga, mga pangako niya, tupadon niya. Ano, matabang, matabang kami kipunan, dagdagan kip.
Para magdakol-dakol sa puhunan. <laughs>
Ilan lamang daw sila sa mga naniniwala sa kakayahan ni Ismail at siguradong tapat itong maninilbihan kaya good news daw ang pagkapanalo ni Ismail.
Mayor o Hisham, his, ano. So sana mat matulungan din kami. Kaya katulad ko, nagde-deliver ako sa mga Legazpi Market. Tapos natira ako ng konti, pang retail-retail ko, pang konsumo ba, pang mga bata, dalawang college, kapoy.
Congratulations po sa inyo sa mga garana dyan. Sa dato pa rin ang mga pangarap ninyo, pangako ninyo sa muya.
Samantala, opisyal na uupo bilang alkalde ng lungsod si Ismail sa Hunyo eight. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Sa kabila ng ilang insidente, generally peaceful daw ang halalan sa Bicol, sa Bicol Region ayon sa P N P. Pagbabantay ng otoridad kaugnay ng halalan magtatagal pa hanggang sa Mayo labing walo. Narito ang aking report. Nagtapos ang midterm election sa Bicol ng mapayapa ayon sa ulat ng Police Regional Office five. Sa kabila ng ilang insidente, sinabi ni Police Lieutenant Colonel Malo Calubakib, tagapagsalita ng P R O five, ang mapayapang halalan na ito ay bunga ng masusing paghahanda at mahigpit na pagbabantay ng otoridad sa buong rehiyon sa pamamagitan ng malawakang deployment ng mga tauhan sa mga polling precinct. Bahagi rin anya ng tagumpay na ito ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan at mga komunidad.
Last year pa tayo, alam nyo naman na every time na may mga events kami or may mga interviews, um, we see to it na every conferences naka, naka-include yung presentations ng mga P P Os para kung ano pa man ang mga, kumbaga malayo pa yung planning, and then here comes the twenty twenty-five, nag-deploy tayo for January, January twelve. So far naka, ano na, kumbaga naka, nakalagay na in the right perspective yung mga tao, kung ano ang mga possibilities, yung mga what ifs, mga plan A, mga plan B.
Batay naman sa datos ng Regional Election Monitoring Action Center o REMAC ng P R O five, sixty-eight na paglabag ang naitala sa election gun ban, seventy-nine ang nakumpiskang armas, at seventy-two ang mga inaresto simula nang ito'y ipatupad noong Enero dose, dos mil twenty-five. Mayroon din na apat na insidente ng vote buying na naitala sa Caramoan, Nabua, Tinambac at Iriga. Isa namang kaso ng paglabag sa liquor ban ang naitala sa Catanduanes at dalawang election-related incidents lamang ang na-verify. Isa rito ang tinamaan ng ligaw na bala sa Barangay Peña Francia, Claveria, Masbate noong April twenty at ang pananambang sa sasakyan ng isang kandidato para alkalde sa Barangay Calabaca, Capalonga, Camarines Norte noong April twenty-six.
Masaya kami dahil kahit pa paano it paves, kumbaga Masaya na mag-serve, na prepared, logistics, yung man-, yung, yung manpower namin, including yung moral din ng mga tao namin. Although kahit pagod, alam namin this comes only once in every three years. So, bugbugin na natin ng, ng pagsiserbisyong, kumbaga, di ba, dedicated personnel.
Magpapatuloy ang pagbabantay ng otoridad kaugnay ng halalan hanggang Mayo labing-walo, dos mil twenty-five. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Mga sakit na maaaring makuha ngayong summer season, muling ipinaalala ng D O H Bicol. Tips sa pag-iwas sa sakit, alamin! At Luge Ride Adventure, bukas na sa Highlands, Legazpi. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online T V.
Marhay na aldaw saindo gabos. Ang aldaw na ini ay para saindo, para satuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani saindo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wara po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini saindo. Tangani makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party List permi yaon para saindo. Sadto, ngunyan asin sa maabot.
Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilik asin pagtitiwala, naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Ah, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Nagbabala ang Department of Health Bicol sa publiko tungkol sa mga sakit na maaaring makuha ngayong summer season. Ibinahagi rin ng kagawaran ang mga paraan para makaiwas sa sakit ngayong tag-init. May report si Rose Bilista.
Nagbabala ang D O H Bicol Center for Health and Development sa publiko sa mga sakit na maaaring tumama ngayong summer season kasabay sa patuloy na pagtaas ng heat index sa rehiyon. Kaya si Nanay Jeanette na utility worker sa Legazpi Grand Terminal, sinisiguro raw parati na hindi siya matutuyuan ng pawis sa likod at palaging naghuhugas ng kamay bilang pag-iwas sa mga sakit lalo pat babad siya sa araw.
Ah, para po maiwasan ta ang ano ang init, sa sobrang init ngunyan, kaipuhan ta po na ano mag-inom po pirming tubig, tapos pag nagtrabaho po kita, dai kita magparapadaplos para dai kita ma ano dapuan ki ano ngunyan, kasi kadaklan kaya po ngunyan ano nag nagkakaigwa ki mga ano baga, so collapse sa sobrang init.
Ayon kay Doctor Raymond Martin Corpus, Head ng Non-Communicable Disease Prevention and Control Cluster o N C D P C C, ang matinding init ng panahon ay posibleng magdulot ng iba't ibang sakit ngayong summer season. Binigyang diin din ni Corpus ang anim na karaniwang sakit na madalas makuha tuwing tag-init. Kabilang na dito ang sore eyes, sunburn, sipon at ubo, pagsusuka at pagtatae, skin problems o skin rash at rabies.
And kami naman po sa Department of Health ay tuloy-tuloy po yung aming advocacy for the Philippine, no? For the Philippine Package of Essential Non-Communicable Disease Intervention, no?
Upang maiwasan, mahigpit na paalala ng D O H Bicol na iwasan ang matagal na pagbabad sa araw mula alas diyes ng umaga hanggang alas dos ng hapon kung saan maitatala ang pinakamainit na temperatura. Pagsunod sa cough etiquette upang maiwasan ang hawaan ng virus at ang madalas na paghuhugas ng kamay.
Huwag po tayo mag-self-medicate, no? Kasi di po natin alam kung viral siya or bacterial. No, magpakonsulta po tayo sa ating doktor, no, sa ating mga konsulta partners po.
Samantala, hinimok ng D O H Bicol na agad na magpakonsulta at ilapit sa mga health facilities kung makaranas ng ganitong mga sakit. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Pumalo sa forty-two degrees Celsius ang heat index sa lungsod ng, sa lungsod ng Legazpi kaninang hapon. Sa susunod na linggo, posible rin daw na may mabuong bagyo ayon sa PAGASA. May report si May Encinares.
Mahigit tatlong dekada ng jeepney driver si Tatay Joel mula sa Santo Domingo, Albay. Tuwing panahon ng tag-init, palagi siyang may baong tubig at pamaypay. Ito raw ang kanyang diskarte para maibsan ang init na kanyang nararamdaman.
Sobra init. Grabe talaga. Kaya medyo mahanap ng malilim para magpahinga sa grabe ang init talaga. Ng tubig. Tapos may pahangin ba para hindi masyado mainit.
Ayon kay weather forecaster Jaime Bordales Junior ng PAGASA, pumalo sa forty-two degrees Celsius ang heat index kaninang alas dos ng hapon sa Legazpi City. Magpapatuloy raw ang maalinsangang panahon hanggang sa susunod na mga araw ngayong linggo.
Kung pag-uusapan natin ngayong linggo, so talaga asahan natin yung ganitong weather, yung maalinsangan kasi nga yung easterlies yung nagdadala ng alinsangan, and then may mga possible afternoon rain showers and thunderstorms.
May posibilidad din daw na may mabuong bagyo sa susunod na linggo. Subalit posible pa rin itong magbago ayon kay Bordales.
So that would be on May seventeen, so next week. But then again, forecast pa lang ito, ano, ang haba pa ng oras. So ang dami pang possible na deviation sa pinapakita ng model ngayon. So possible na malusaw siya or mag-intensify. So ang advice natin pa rin sa public ay since may ito, may pinapakita ang model na possible development ng isang bagyo next week. So patuloy po na mag-antabay doon sa mga advisories na linalabas ng PAGASA.
Samantala, patuloy na pinag-iingat ang publiko sa mga posibleng dumapong sakit dahil sa matinding init ng panahon at iwasan din ang pagbilad mula alas diyes ng umaga hanggang alas tres ng hapon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Mga kasurog, bukas na sa lungsod ng Legazpi ang Luge Ride Adventure, ang pinakabagong adventure attraction sa Bicol, at ang ikatlong luge track sa buong Pilipinas. Silipin ang naging pagbubukas sa aking report. Handa na ba kayong masubukan ang pinakabagong adventure attraction sa Bicol? Pwes, ihanda ang inyong mga sarili dahil bukas na ang Luge Ride Adventure sa Highland Park sa Legazpi City. Noong May nine, nang ilunsad ito sa pangunguna ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Handog nito ang kakaibang saya sa mga bata at mga young at heart. Isa nga sa pinakaunang sumubok nito ay si Congressman Zaldy Co ng Ako Bicol Party List na nangako ng patuloy na suporta sa mga proyekto na magpapaangat sa turismo ng Bicol.
Congratulations.
Dahil marami tayong mapapasaya sa Legazpi and sa buong Kabikulan and for the tourists, no? Ang meron lang nito sa Switzerland, Singapore, now meron na tayo sa Legazpi.
Ayon kay James Alejandro Tawag, Operations Manager ng Highlands Park Legazpi, ito ang ikatatlo at pinakamahabang luge track sa buong Pilipinas.
Actually, um, if you notice our luge track ngunyan is uh, so simple pa po yan, ano, pero meron po kasi yung mga, meron tayong mga lalagay dyan ng mga simple tunnel. Yung parang pag, pag nagsakay ho kayo, nasa ilalim ho kayo ng tunnel of lights. Oo, hindi pa po kay, hindi pa po yan na-realize ngayon. But uh, we are trying to implement that within this uh, year uh, para pag nag-rides tayo ng gabi, hindi lang po excitement sa pagsasakay ang ma-experience natin, but the uh, yung kag- kag- kagayunan kang ilaw na pwede tang itao po sa luge track.
six hundred meters ang haba ng track. May height requirement din para sa mga batang gustong sumubok at dapat kaya ng kontrolin ang manibela.
Actually, we are expecting for more than fifty percent um, increase of foot traffic inside the park po. Ano. Uh, uh, actually, we noticed na yung morning operations po namin, uh, dati nagkakaroon lang po kami ng two hundred, ngayon po nagdodoble ho tayo. Uh, Daily po yan.
Daily, daily.
Uh, siguro effect ng summer, pero different ito ngayon eh, kaysa mga nakaaging taon.
Samantala, hindi lang Luge Adventure ang handog ng Highlands Park dahil malapit na ring magbukas ang kanilang camping site. Perfect para sa mga gustong mag-enjoy ng kalikasan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!